Tayo ng kutsilyo dito na medyo hindi masyadong ginagamit. Pangtanim. Ito, matibay ba to? Tama na to, bahala na. Malambot naman yung lupa kasi, di ba? Ano naman yun? Parang buhangin. Kakaunti lang yung kape inom ko, pero kala mo busog na busog ako. Ngayon, hindi ako magluluto ngayon kasi Friday bukas, si Sir ay hindi magbabaon. Dalhin na rin natin to. Yung ating, aroy, yung ating pang bubo. Pangdilig natin sa halaman. Nilagay ni Hardener. Ayan. Ito guys yung ano. Ito oh, yung mint. May ano na siya, may, ayan oh. Ito buhay na. Ito buhay na. May ano na siya, oh, may nagsimulang alam yung iba. Di ko sure, namatay na lang. Namatay. Ah, ere. Ito may buhay na siya, oh. Ito, mayroon na rin siyang gungot. Ito rin, sumibol na rin. Siguro magbubunga rin to, no? Pag itinanim sa lupa. Try lang. Ito, oh, mayroong, ko alam kung ano to. Kunin natin siya dito, guys. Wait lang. Natanggalin sa. So, ayan. Kita niyo ako, guys. Itanim na natin to. Pasok tayo dito. Sa ating ano. So, dyan kayo, guys. Hindi ko alam kung makikita nyo ako. Didiligan kasi natin.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swing and pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Dinidiligan. Diligan natin ng hapon.
Don't you stop.
Ayoko. Mag-inat. Ay! May butas doon ah. May patibong. Maglagay tayo ng tubig, guys. Diyan muna kayo. Ang daming... Hindi ko alam kung may tubig dito. Kunti. Di bali. Diyan lang natin yan. Magtanim tayo doon. Itapon na natin. Dito. Hindi ko sure. I-ano na lang natin. Di ba? Itanim na lang natin to, oh. Baka tumubo. Di ko sure. Malay mo. Ano kasi itong mga ano na to, ibon. Malay mo tumubo, no? So, tapos itanim na natin to. Patatas. Dito. Dito natin itanim. Itanim natin yung kutsilyo, guys. Meron pa ako sa bulsang ano. Dito natin itanim. Ay, basa din yung lupa. Akala ko. Para marami na sila ditong hilira. Itanim natin. Sayang. Good evening, guys. So, ayan. Nandito na tayo sa kwarto ko. Nag-message si sir kanina bago ako umalis papunta sa gym. Sabi niya, malilit daw siyang umuwi. Kasi nga naman, kung malilit siya, hindi na ako pupunta doon sa bahay. Pero, tingnan ko hanggang alas 8. Kasi, ang iniisip ko kasi guys, yung mga baonan niya. Ayaw na ayaw ko yung hanggang bukas ko hugasan. Kahit si ma'am sinasabi niya, matulog ka na kasi bukas mo na hugasan, meron pa naman extra dyan ng ano. Ayaw ko. Sabi ko kay ma'am, hindi ma'am kasi mga pagkain yun eh. Magkakaroon ng ano ba, bacteria o yung amoy. Yun yung inaano ko doon. Kaya wait ko lang si sir kung hanggang alas 8 mahigit. At kanina pa ako naglaga guys ng itlog. Nagugutom ako. Wala. Kung nag-start ka talaga ng ano, ng gym, ng mga exercise mo, magugutom ka talaga. So ayan o, apat na egg. Ayan. Apat na egg yung ano ko, nilaga. Kain tayo. Kumain ako ng tinapay. Saka ang lamig. Talagang pag malamig ang panahon, maaano ka sa pagkain, yung magkikrave ka ng pagkain. Sinilip ko si sir kung nandyan na yung sasakyan, wala. Meron naman na nasira na ano na shell. Yung nilaga natin. Kainin ko itong apat.
Ngayong hapon, hindi naman ako kumain ng ano, itlog. Kahapon yun. Ngayon tayo titira ng egg. Apat na egg. Maganda pala yung pag-alaga ko rin. Hindi siya masyadong gasgas, pero hindi siya yung talagang katulad kanina na balat. Ito kasi naubos na yung laman sa loob, kakaunti na lang. Yung parang nabiak kasi siya ng pinapakuluan ko kaya lumabas yung mga ano. So, ayan. Try lang muna natin tatlo balatan kasi baka di ko maubos. Hindi rin ako mahilig sa itlog pag mga hanggang tatlo lang naubos ko. Hindi ko kaya ubusin yung ano, apat. So, ayan. Kuha tayo ng asin. May asin din tayo dito sa bahay, guys. Pampaswerte din yan. So, dito tayo sa maliwanag ang dilim, no? Ito na. Ito na, guys, yung ating pagkain. Dito tayo. Ito mo. Ay, nagulong-gulong na doon sa asin. Bye, bye, bye. Sarap. Di pa ako naghilamos. Kasi nga, pupunta tayo doon sa bahay. Magpapalit ako ng damit. Para isa na lang. Paghiga ko. Orange yung kulay niya. Orange pero yan dilaw. Bye!